Online lending company inireklamo dahil sa imbes sila ang nagpapautang, sila mismo di umano ang nanguha ng pera. Yan ang daing ni Miss Nariah Tamano na nasa kabilang linya po ngayon.
Eh, siyempre, ano, lending. Sila, alam mo, marami tayong OFW na gano'n eh.
Oo, sir. Lending.
Ang bibilis. Papautangin daw sila ng 500,000, 700,000, ang processing fee, 100,000. Eh, too good to be true. Or online, scam na kagad yan, di ba?
Kaya nga, sir.
Kaya ang bilis kasing magpindot ng
Lending po, tapos sila ang nangutang.
Oo.
Kaya nga, sila kumukuha ng pinapautang nila.
Pakinggan natin itong si Ma'am Nariah Tamano ng Lanao del Sur. Ma'am Nariah, hello? Hello, ma'am.
Paki-unmute po, baka hindi po napindot yung unmute.
Action Center, may tumatawag ba na taga-Bataan? Kasi may magrereklamo raw eh. Wala pa?
Hello?
Yun na, ayan na.
Yan.
Po.
Ma'am Nariah.
Narinig niyo po ako? Yes, Hello po.
Yes, po. Yan. Pwede po bang malaman kung anong inyong reklamo at sino ang inyong inirereklamo sa Sumbong N'yo Aksyon Agad?
Si Perry Batima at saka Mary Jocelyn.
Nag-e-echo po, ma'am.
Ma'am, pakipatay niyo yung TV ninyo. No? Ito ba yung number?
Po.
Tama?
Naka-off na po.
Okay. Ulitin natin, ma'am.
No?
Sino ang inyong inirereklamo at bakit nyo siya inirereklamo? Ma'am Nariah?
I-flash mo doon.
Nagkakaroon po tayo, sir, ng technical problem.
Hindi naman siguro. Kasi parang nag-e-echo lang. Ibig sabihin niyan, naka-on yung TV niya. Pinapanood niya sarili niya. Then, kasabay nung...
Oo nga.
Hello, ma'am. Pakipatay mo yung TV. Gamitin mo lang muna yung gadget mo or cell, o ano to?
Ay, cellphone.
Or computer.
Oo.
Kung saan ka man ngayon.
Pakitanggal ang headset, ma'am.
Hello?
Baka naka-headset kayo. Minsan nakaka-echo eh.
Balikan nyo na lang po yung episode na to para mapanood nyo yung sarili ninyo. <laughs>
Ma'am Nasria, yan, malinaw
Narinig niyo po ako?
Yan, ma'am.
na po.
Yan.
O, sino po ang inyong inireklamo at bakit?
Yes. Si Mary Jocelyn po at saka si Perry Batima na kanyang manager.
Manager.
Sige, ma'am. Kwento mo po sa amin. Detalyahin mo. Paano ka niloko ng mga ito na mga lending pero ikaw ang nautangan? Parang naisahan sa doon, ano?
Oo nga, sir eh.
Sige, ma'am.
Parang bago nga yun, sir eh. Oo.
Bale, nagsuscroll po ako ng cellphone ko. Biglang dumaan po sa timeline ko ang lending na process loan 1.
Medyo malabo, ma'am. Pakiulit po.
Hello?
Yan, oo.
So, biglang dumaan po sa timeline ko po yung lending company na Process Loan 1.
Timeline. Timeline.
Process loan?
Tapos yun nga po, nag-try po ako mag-inquire.
Humingi ng processing fee?
Hindi, parang dumaan sa timeline niya yung tungkol sa loan. Yung pong kumpanya na nagpapaloan.
<laughs> Dumaan lang sa timeline niya eh.
Sa Facebook yata yon?
Yan ang habang sila. Ma'am,
Ah, tama po.
Oo.
Facebook.
puro online lang yan, ma'am. Tama?
Yes po. Online lang po.
Action Center ba to? Tong number na to? Action Center? Paki. Kasi may tumatawag.
So, bali ma'am, nakita nyo sa Facebook nyo ba?
Hello? Yes po.
Ah, nakita nyo sa Facebook nyo, ma'am, na merong ano yon, nagpapautang o nagpapa... Ano po ba yon?
Lending company po.
Ah, lending company. Tapos?
Hello? Yun na nga.
Ah, so nag-apply po kayo ng loan sa lending company na yon.
Yes po.
Ano po ba lending ito, ma'am?
Process Loan 1.
Process Loan 1.
Yes po.
Okay. Tapos, magkano inyong niloan? Nandun na po, nag-loan kayo. Magkano inyong in-applyan na loan?
1,000?
100,000 po?
80,000.
50,000?
80 po.
Ah, 80,000. O, tapos po, napautang kayo.
Yes.
Napautang po kayo.
Yes po. Ay, hindi po. Sabi process, pinasok ako sa isang Telegram.
Ipinasok kayo sa isang?
Telegram po. I-add nila ako sa isang Telegram. Tapos, anim, bali, may member po doon na lima.
Aha. Tapos?
Pang-anim ako.
Defunct company?
Parang group chat po siya.
De, ganito na lang. Diretso, ma'am. Diretso. Ikaw po ay umuutang sa lending company nila. Sino yung nirereklamo mo para diretso?
Processing.
Oo. Si Mary Jocelyn.
Mary Jocelyn, Perry Batima,
Yan.
Perry Batima, ng kanyang manager.
Benedict Aquino Ubana. Yan. Anong pangalan po ng company ng mga to? Napakarami nila.
Oo nga eh.
Process Loan 1.
Process Loan 1.
At ito ay nabasa mo lang sa iyong Facebook account. Tama?
Yes po.
Yes. Then, umutang ka ngayon. Magkano ang inuutang mo?
80.
80,000. Magpaano ka nahingian ng pera?
Yes po.
At magkano?
Bali, sinabi po nila na kailangan mag-repay, advance daw yung repayment na.
Advance. Advance payment.
Advance, yes.
Advance payment or advance interest or processing.
Yes.
Magkano, ma'am, yung binigay mo?
Yung una po is almost 6,000.
Okay.
Okay.
Tapos?
May mga kasama kasi akong nag-ano din, nag-process din. Di ko alam kasi na magkakakuntsaba lang.
May kasamahan ka na nababasa mo sa Facebook, di ba?
Oo,
Tama?
Naghulog din.
nagpa-process.
Yes. Telegram po. Telegram sa namin.
Na sila ay naririsan ng pera. Tama ba yon?
Parang ganun, sir.
Yes po.
Alam mo, ma'am, sinet up ka noon.
Yes po.
Oo nga.
Mga aso-aso lang nila yon kasama.
Oo, tama.
Oh, tama. Kasamahan din nila yon na kunwari, oy, ang bilis pala.
Kasi lahat sila hindi makontak.
Maraming salamat po. Na-release ka agad. Inengganyo ka lang, di ba?
Online.
Kilala niyo po ba tong mga tao na to?
Oo, lahat sila hindi na ako makontak.
Tama, ma'am. Nadenggoy ka, ma'am.
Oo.
Ilan ba?
Online.
<laughs> Si Sir Diretso.
Lahat sila hindi makontak.
Oh, yun. Wala na, ma'am, yun. Naglahong parang bula. Pero, anyway, ma'am, may pag-asa pa. Kaya, meron naman tayong resource person from the Anti-Cyber or Digital Forensic Section. Tignan natin ang galing nila kung paano matrace. Kasi alam mo, etong mga company na to or mga nagpo-post dyan, ay I'm sure hindi lang si Ma'am Nariah ang na biktima.
Na biktima?
Marami nang nabiktima yan. Para mahinto na yan.
Marami ito.
At para malaman din natin kung sino pa yung mga binibiktima nila kasalukuyan.
Baka meron pa.
Di ba? Ayan, nasa kabilang linya si Lieutenant Mac Campaniel, Digital Forensic Section.
Yes, sir.
Mac, magandang tanghali sa'yo.
Kumpas.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good afternoon po, sir.
Good afternoon.
Ma'am.
Paano natin matutulungan si Ma'am Nariah?
Sir.
May mga similar reklamo na ba kayong natanggap din na kagaya ng nirereklamo niya?
As for now, sir, ito po yung kwan, sir, yung isa po sa mga kwan namin, sir. Natatanggap namin ng mga reklamo, sir.
Yan na nga ba eh.
At yes, sir. Isa pong modus po kasi itong ginawa sa kanya, sir, na pinaasa siya, sir, na makakuha siya ng pera, sir. But unfortunately, sir, ito'y scam lang po, sir, or cyber-related fraud, sir.
Wala daw sumasagot. Walang sumasagot.
Hello, sir.
Hello?
Yes, sir. Yes, hello.
On air ka pa? Oo.
Bali, yun po, sir, inaanyayahan po namin si ma'am na pwedeng dumulog sa amin opisina, sir, ma'am, para makuha po namin yung detailed information po kung paano nangyari yung fraud at kung sino, ma-identify po natin kung sino yung mga behind dun sa mga numbers na nag-contact po sa kanya, sir, ma'am.
Okay, ka Lieutenant Mac, ano, saan ba yung opisina nyo ngayon na pinakamalapit sa Bubong, Lanao del Sur?
So yung pinakamalapit po na office namin, sir, is dito po sa regional office po ng Probar po sa Parang po, Making Parang, Maguindanao Norte po, sir.
Yun ang problema natin. Mukhang medyo malayo-layo yan, ano?
Malayo.
Yes po, sir.
Malayo, oo.
Medyo malayo po ito.
Wala ba tayo mas malapit dyan sa Lanao del Sur?
Unfortunately, sir, wala po tayong other offices po na malapit, sir. Pero we will try to contact po si ma'am.
Ganito na lang, kausapin niyo siya sa phone, mag-usap kayong diretsa para mabigyan mo siya ng tamang gabay kung anong dapat gagawin.
Yes po, sir. Copy, sir.
Okay?
Yes po, sir.
Para pagpunta niya dyan, hindi sayang yung oras, madala niya lahat ng mga dokumento or ebidensya na hawak niya.
Yes, sir. Yes, sir.
At sana makapag-invite pa tayo ng mga iba pang naging biktima ng, anong pangalan niyan uli?
Process Loan 1.
Process Loan.
Loan 1.
Process.
Sino?
Yes.
Wala pa ba kayo
Sige.
Yes, sir.
natanggap, Lieutenant Mac, na reklamo? Baka meron pang iba tungkol dito sa kumpanya na ito. Process Loan 1.
So dito po sa region namin, sir, wala pa po kami natatanggap na ganyan, sir. Pero meron po baka po sa ibang offices namin, sir, ma'am, meron po silang ganun po
Oo.
Okay.
na related po.
Tingnan din natin, sir, para lumaki.
Actually, marami, Docnet.
Oo.
Marami na tayong natanggap na parehas lang. Marami nga kababayan natin sa abroad eh. Hong Kong, sa Europa. Ang bibilis kasi yung mga kababayan natin kasi gusto nila madaling ma-release kagad. Yung pag wala na yung dadaan ka pa kung ano-anong proseso. Pero online lahat. Sabi ko pa ulit-ulit po sa ating mga kababayan, huwag po tayo magtitiwala agad-agad. Lalong-lalo na po kung online po yan, di ba?
Oo nga, sir, eh.
Hindi pa rin natin kilala kung sino yung katransaksyon natin. Mga fictitious name din yan. Mga unregistered na mga companies. So again po, hindi po kami magsasawa na warningan ang ating mga kababayan.